Ito po yung mga kailangan natin gawin para maiwasan po natin yung mga scammer kapag bibili tayo ng isang resale na property. Kapag bumibili po tayo ng isang property, karapatan din po natin na i-check yung mga dokumento nito. So, ang number one na kailangan natin gawin is mag-request po ng photocopy ng title at 2 valid ID ng owner. At dapat po tumutugma yung 2 valid ID ng owner doon sa nakapangalan sa title. Number 2, kapag nabigyan na tayo ng photocopy ng title at 2 valid ID nito, pupunta po tayo ng Registry of Deeds para mag-request ng certified true copy ng title. At yun, pagkukumparahin po natin yung certified true copy at yung photocopy ng title nyo, kung lahat po ay tumutugma, kahit yung mga small letter at big letter nito. Number 3, tax declaration of land. Or kung may building po, meron din po yan tax declaration of building. At dapat po tumutugma rin ito doon sa bibili niyong property. Number 4, tax clearance. Ang kailangan natin, latest tax clearance of the year. Kailangan natin to guys para malaman natin kung lahat ba ng buwis ay nabayaran ng seller. Otherwise, ikaw pa yung magbabayad nito kapag hindi natin na-check yung tax clearance. Kung nagustuhan nyo yung mga ganitong content at may question kayo regarding sa pagbili ng mga resale na property, pwede nyo po ako i-visit sa ating FB page at YouTube channel, Bonsitoy Resale Properties. See you there!